Hindi lang pagkainip, kundi perwisyo na rin ang dulot sa mga motorista dahil sa ilang taon nang atrasado ang paglabas ng mga plaka. Sabi po ng L T O, target nila matapos ang backlog, pero ang plaka sa mga motorsiklo sa susunod na taon pa matutugunan? Nakatutok si J P Soriano.
Limang taon na ang motorsiklo ng rider na si Miko, pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya nakakabitan ng plaka, kaya madalas pa rin daw siyang nasisita.
Minsan sir, minsan pag nasita kami, tatanungin kami ng mga ano, mga huli sa amin, bakit wala pang plaka? Ay, sasabi namin sa sa mga mga pulis, ah, bakit wala pang plaka? Kasi sir, matagal maglabas talaga ang, ang ano, plaka, ang L T O.
Ilang beses na raw siyang nag-follow up sa Land Transportation Office, pero puro coming soon daw ang sagot sa kanya. Si Roland, naluma na ang motorsiklo pero wala pa ring plaka. Hindi naman daw siya natitikitan pag nasisita dahil handa ang mga dokumento niya.
Yung O R C R niya lang po, titignan lang po kung nakarehistro po. Tapos ayun lang po, tapos lisensya ko lang po.
Sabi mismo ng L T O, aabutin pa ng hanggang Hunyo sa susunod na taon bago matapos ang backlog sa motorcycle plates. Habang ang plaka sa ibang uri ng mga sasakyan, posible raw matapos ang backlog bago matapos ang taon.
Our Assistant Secretary is targeting to have this backlog be addressed for motor vehicle by, um, December of twenty twenty-four, and for motorcycle is by June of twenty twenty-five.
Doble kayod na raw ang L T O para malutas ang mga atrasadong plaka.
To increase our production in order to finish all the backlogs. As of date, uh, nakakapagtapos kami ng forty-eight thousand pieces of plates per day. So to address all of these backlogs.
Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.